Ako, meron akong 1,000 dito. Yung original ko na rawan, pinabenta ko sa mama ko.
Akin yung pera nyo. Malaki na rin to pag pinagsama-sama natin para mabigay na agad natin sa papa ni Rawi.
Dami mga bata doon sa Montevilla. Kaso wala pa akong kakilala. Wala kasi akong kaibigan pa eh.
Champi, ayun yung bata oh. Yung bagong lipat sa atin. Tara, pagtripan natin.
Tara, sige.
Bata, teka nga lang. Ikaw yung bagong lipat dito, ano?
Ah, oo. 2 araw na kami nakatira dito. Bakit?
Champi, sabihin mo na.
Lahat kasi dumadaan dito ng bata, hinihingihan namin ng pere. Baka meron ka ba 10 dyan?
Champi, ano ka ba? Baka naman tayo mahalata sa ginagawa mong yan. Ano, magbibigay ka ba? Hindi.
Pasensya na kayo ah. Wala kasi akong pera eh. Wala akong maibibigay sa inyo.
Hindi pwede yun. Di ka makakadaan dito pag di ka nagbibigay.
Oy, oy, oy! Tigilan nyo nga siya! Kayong dalawa na naman.
Koro na si Tutoy.
Sige, akong bahala. Toy, huwag kang mangailam dito. Diskarte namin to eh.
Alam ko na yung mga diskarte nyo na yan. Paano ko hindi tutulungan to? Kaibigan ko to.
Ah, kaibigan?
Sumakay ka na lang.
Ah, oo. Kaibigan ko siya.
Kaya tigilan niyo tong kaibigan ko.
Champi, kaibigan pala to ni Totoy. Tara na nga.
Maraming salamat nga pala sa iyo. Ako nga pala si Rawi.
Ako nga pala si Totoy. Paano ba yan? Magkaibigan na tayo. Sabihin mo lang sa akin pag inaway ko ulit yung dalawang yan.
Oo, Totoy. Sabihin ko sa'yo pag inaway ulit ako ng dalawang yan.
Ay, Toy, maigi, nakita ko kayo.
Bakit nyo kami hinahanap? Asa rin yan naman yung kaibigan ko.
Hindi, Toy. Gusto ko lang maging kaibigan yung kaibigan mo.
Oo nga, Toy.
Ayun lang ba? Oo naman, pwede naman ako makipagkaibigan sa inyo.
Ano, magkakaibigan na tayo ah. Ako nga pala si Rolly. Siya nga pala si Champi. Rawi, tara sa Montevilla, laro tayo ng basketball.
Tara, gustong gusto ko maglaro ng basketball sa Montevilla.
Tara, dadaanin ko muna yung bola ko sa amin.
Tara. Tay, alis na muna ako, tay ah.
Anak, halika nga muna saglit. Maupo ka nga muna rito. May ano lang ako sa'yo.
Ano po yun, tay?
Eh, anak, napapansin ko, napapadalas na naman ang paglabas-labas mo. At lagi mo pang kasama yung mga barkada mo. Di ba, alam mo naman may sakit ka? Eh, alam mo naman, anak, kita mo kaya tayo pinalis sa bahay na inupa natin. Dahil hindi ko na mabayaran yung bahay na inupa natin dahil isa sakit mong yan. Dahil inuuna ko ang gamot na bibilhin ko para sa'yo.
Tay, huwag na lang po kayo mag-alala. Di ko naman po nararamdaman yung sakit ko eh. Tignan niyo po ako. Parang lagi po ako malakas.
Ako ba naman, Rawi, anak? Alam mo naman, wala pa naman sinasabi yung doktor na magaling ka. Saka yan, sakit mo nga, pasulpot-sulpot, baka mamaya biglayin ka. Kaya ingat-ingatan mo katawan mo.
Sige po, tay, huwag po kayo mag-alala. Alam ko naman po yun eh. Sige po, tay, alis na po ako.
O, sige na, sige na, sige na. Oh, Rawi anak, bakit?
Ah, tay, wala po, tay.
Sige na, sige. Rawi anak!
Uli, Champi, nakita niyo na ba si Rawi? Kasi ang tagal niya na hindi nagpapakita sa akin.
Aba, Toy, di namin alam. Dapat ikaw nakakaalam, ikaw yung una naging kaibigan ni Rawi.
Oo nga, Toy. Dapat inaalam mo. Nag-aalala rin kami sa kanya dahil kaibigan namin siya.
Oo nga, punta na lang natin si Rawi sa bahay nila para tingnan natin yung kalagayan niya.
Oo nga, Toy. Tara, punta na natin ngayon.
Tara na.
Oh, mga bata, anong ginagawa niyo rito?
Di ba kuya, kayo po yung tatay ni Rawi. Tatanong lang po namin kung bakit di po lumalabas si Rawi.
Ah, mga bata, si Rawi ba? Eh, nasa ospital si Rawi, mga bata. Katunayan nga to, alis ako eh. Mag-aagilap ako ng pera kasi kailangan ng malaking pera sa operasyon niya.
Ano po? Meron po malubhang sakit si Rawi. May operahan pala siya. Di niya agad sinabi sa atin. Kuya, magiging okay lang po ba siya?
Oo nga po.
Oo nga po.
Mga bata, sana nga maging okay si Rawi at gumaling. Kaya mga bata, dito na muna ako. Sige na, maghanap pa ako ng pera. Sige na.
Ano yan? May malubhang sakit si Rawi. Kailangan natin tulungan si Kuya.
Oo nga, Toy. Tama ka, Toy.
Paano yan, Toy? Saan tayo kukuha ng pera?
Kaibigan natin siya. Kailangan natin dumiskarte. Kung ano may tulong natin, ayun lang.
Tama ka, Toy. Umpisa na natin ngayon para makarami tayo.
Tara na, Toy! Para makarami agad tayo ng pera!
May pa iba ko dito ang hawak. Kasi binenta ko yung mga original kong damit.
Ako naman, may 1,000 dito. Alawas ko kasi ito, inipon ko. Tsaka, bibigay ko na lang to kay Rawi.
Ako, meron akong 1,000 dito. Yung original ko na rawan, pinabenta ko sa mama ko.
Akin yung pera nyo. Malaki na rin to pag pinagsama-sama natin para mabigay na agad natin sa papa ni Rawi. Champi, Rolly, sana maabutan pa natin si Kuya dun. Kasi lagi siya nasa ospital.
Oo nga, Toy, para maibigay na natin yung pera.
Uy, Toy, ayan si Kuya!
Oo nga, tara, punta natin. Ya, saglit lang ya.
Oh, mga bata, kayo pala. Kung may sasabihin kayo sa akin, sabihin nyo na kasi magagilap pa ako ng pera eh.
Sige po kuya, may bibigay lang po kami ng pera. Sana po tanggapin nyo para makatulong po.
Aba, mga bata, malaking halaga na rin to.
At makakatulong talaga to sa pambili ng gamot para kay Rawi. Kaya nyo mga bata, makakarating to kay Rawi, kaibigan nyo. Sige mga bata, maraming salamat nga pala rito. Sige na, alis na ako ah, mga bata.
Totoy, matagal na rin natin di nakikita si Rawi. Nakakamiss, no?
Oo nga, maglalaro pa sana tayo ng basketball. Nakakamiss nga siya. Kamusta na kaya sila? Ano kayang balita sa kanila? Uy, Uli, si Kuya, tara tanong natin. Kuya, ano nang balita kay Rawi?
Mga bata, maraming salamat nga pala sa tulong niya. Si Rawi.
Si Rawi.
Totoy, Rolly, kaibigan ko!
Rolly, kaibigan natin!